Guys, ang aga umalis si Amo. Mga bata lang dito tulog pa. Dali-dali kong isa lang tong paksiw. Sana hindi siya uwi ng... Sana hindi siya uwi agad. Papaksiw ko siya. Itong sili namin, meron na tong suka, luya, meron na rin tong ano, ang bawang. Tapos, lagyan natin ng asin. Lagyan natin ng bitsin. Lagyan natin ng olive oil. Lagyan natin ng whole black pepper pa. Then, lagyan natin ng tubig. Maraming garlic ang nilagay ko, sibuyas at luya. Kinakabahan ako. Char. Ayun na, nasalang na siya. Tapos, maglilinis ako sa taas, ila-lock ko ang pinto ng kusina. Tapos, pag may kailangan sila, Ben, iikot sila doon. Dito sila sa isang pinto dadaan.
At success naman at naluto yan na hindi pa nakarating o hindi pa nakauwi si among babae.
Eh.
Habang niluluto yan, nakalock ang kusina tapos nagsindi ng mga scented candle. Nagsaing na rin pala ako para sa oras na to para magluto na ng lunch ng mga amo, at ang request nga ay pink pasta para sa mga bata kasi nga nandito pa rin yung mga pinsan.
Nagsaing. Amin.
Gumamit ako dyan ng butter, naglagay ako ng konting olive oil para hindi masunog ang butter, at nagisa ako ng sibuyas at bawang, then inad ko na yung chicken. Hiniwa ko ng maninipis. Then, yung pangpalasa dyan, nag-add ako ng chicken magic cube. Nung naluto na yung chicken, nag-add ako ng tomato paste. Then, nung naluto na yung tomato paste, para hindi siya maasim, kailangan lutuin or gisahin mabuti. Nag-add ako ng cooking cream para magiging pink sauce siya.
Naglagay ako ng dried oregano leaves. Wala akong black pepper kaya hindi ako naglagay.
Apat na maliit na bata ang papakainin ko nito. Then, yung amo kong babae at yung dalaga naming alaga. Tapos yung dalaga naming alaga, sabi niya gusto niya daw ng salad. Any kind of salad. So, gagawa din ako ng salad.
Masarap na to. Pero mag-add pa ako ng cream cheese. Cream cheese spread. Optional naman to. Parang ikaw. Anyway guys, huwag kayong pumayag na optional lang kayo, okay? Para mas lalong cheesy, parang merong ano, parang cheesy na creamy ang ating pink pasta. Pasta. Pasta? Mm.
Habang nagluluto ako dito sa kusina, si Belle at si Marlene at yung apat na maliliit na mga bata ay nandun sa labas naglalaro ng mga bisikleta.
Mata.
Tatanaw ko lang din sila dito sa kusina, kaya naman masyadong maingay. Ingay yung mga halakhakan ng mga kabataan. At ready na yung ating pink sauce pasta. Super yummy nito guys. Pwede din to lagyan ng mozzarella cheese then ilagay sa oven.
Pwede.
Gawa tayo ng salad, small diced cucumber, corn, then kunting onion, tomatoes, then naglagay ako ng konting leaves ng cilantro.
Oven.
Sa sauce naman, lemon, mustard, olive oil, pwede din kayo mag-add ng honey, and then naglagay ako ng cilantro leaves din, din asin, and then blender. Hindi na ako naglagay ng honey dyan dahil yung mustard ay may flavor na yun na honey.
Hindi
Kaya medyo manamis-namis na, okay na yung lasa. Tinawag ko na nga sila doon sa labas para kumain na dahil ang sabi ni Amo alas dos daw yung lunch. Ang aming alagang lalaki dito na malaki, si Abdul Ila, ay wala din dito.
Lunch.
Doon din nag-sleep over sa isa sa bahay ng nag-sleep over dito na pinsan. O di ba nag-switch lang sila. So for the arte-arte lang ako dyan, naglagay ako ng ganyan malalaking lettuce para naman may design yung ating salad.
Salad.
Kumain yung mga amo, syempre kain na rin kami.
So, kain tayo guys. Meron tayong paksiw. Dito tayo. Nag, sa mga nagtatanong kung bakit nandito kami, ay nakatayo kami. Kasi nga, yung lamisa namin doon guys ay malapit sa kainan ng mga amo and isda yung pagkain namin. Ayaw namin maamoy doon, okay? So, kaya nandito kami at nakatayo lang yung upuan dito. So, okay lang. For the sake of our food, our cravings, dito tayo kakain sa dulo ng kusina na hindi. Oy, sinadya ko talagang tutungin to. I need, I need a tutong. Ay. O, di ba? Oh, ginoo ko. Parang naman tong tutong na ano? Hindi naman tong natutong talaga.
Lunch yung mga tao. Ate Marlene. <laughs>
Para namang palayasin mo naman si Marlene.
Two days na siya dito.
Na?
Two days na. Baka gusto mo maging one week. Okay lang naman sa amin.
Hmm, okay lang naman sa amin.
Okay lang din sa akin.
<laughs> Hindi, okay din kay Ate Marlene.
Sinadya kong ano, pinatutong yung foods namin ay rice namin. Tapos paksiw tayo. Gusto ko sa paksiw maraming ano sana, okra, ampalaya. Walang tayong gulay.
Yung sinigang natin kahapon, ang daming sili. Ngayon, walang sili.
Oo, inubos ko yun eh.
Ubusan nga yun.
Inubos ko yung sili doon kasi ngayon wala tayong sili. Yan nga. Gusto ko ng sabaw, tapos tutong.
<laughs>
Meron nanghingi ng pagkain dito guys. Oh, rasyon yan. Oh, rasyon.
Pengin po akong foods.
Oh.
Maawa na po kayo sa akin. Ngayon nakakain ito kasi kamukha ko daw si Cookie. First time ko pa lang kakain to kasi alien po kasi ako, mga tao. <laughs> Ngayon, kamukha ko na si Cookie, guys. <laughs> Tawanan lang kita. Ganda mo kasi, te.
Hayaan mo kasi yan, huwag mong pansinin. Don't mention her. She's not important. Parang nasa handaan ka dahil. Bitbit mo yung lamesa mo, ay plato mo. Ito ba? Si Marlene ba? Oo naman tayo.
Kain lang tayo, kain. Guys, mga tao pala.
Natatakam ako. Kain tayo, paksiw.
Mm.
Kulang sa alat?
Walang pa sa alat, may bago pa nga.
Yes. Tapos mayroon tayong bagoong.
Nakulangan ka pa sa alat.
Shout out sa inyong lahat. Shout out pala kay Dance Mary na sabi niya magpaksiw daw ako. Para sa iyo to. Kain tayo. Kinakain ko yung garlic dito pagka magpaksiw.
Grabe, tinisiko ako. Ano ba? After ng pwesto. Hmm?
Sikuhan, sikuhan yan.
Mm.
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 Tama na yung asim niya, Day.
Hmm?
Tama na yung asim. Tama lang din yung alam sabi mo.
Ang aming cat dito, wala na talaga yung pusa, hindi na bumalik. Pinalabas kasi, hindi na nakabalik.
Okay lang malaki na.
Kailan malaki na?
Kaya sa susunod, ano, hindi na natin hayaan si ate malampot ng pusa dyan. Nakausap ko pa naman talaga lagi yung si Mingming. <laughs> Wala na. Ano ba yung kain natin? Ano to? Like, puro ano lang to. Short rice.
Hindi ah.
Halo to. Ang sarap. Parang ano, puro...
Parang ako?
Ay. Ay. Hindi, ikaw na masarap.
Hmm, ang langaw. Sarap. Sarap magkape. Ayun na naman tayo sa kape.
Mamaya, pag-akit natin. Tayo. Alas kaming kanan. Ikaw kaliwete.
Buti nga dito ako eh.
Mm.
Gusto ko yung garlic pag paksiw.
Mm, tapos bubula. Sarap.
Pag nagpaksiw ako, garlic lang talaga yan. Gusto man niya ng maraming sibuyas. Nilagyan ko na ng sibuyas para gusto ko ng garlic. Gusto niya ng sibuyas oh.
Ang sarap. Kahit sa adobo, gusto ko maraming sibuyas. Kahit
Paksiw pa nga.
palimos po.
Alimos.
Rasyon na rasyon. Tingi. Aywa. Sinasala yan. <laughs>
Uh, Jubail, they have football today.
Yes, madam?
We will leave at five.
Ano daw? Football.
We will leave at five. Five o'clock, okay.
Alis na naman siya.
Okay.
Si Asiso. Madam!
Uh, we will go all, huh, to Madam Dima house at five o'clock.
Ah, okay, madam. So, doon na kami susunduin ng ano.
Uh, Madam, take um, take
Susunduin ng nanay ko. Kila Demo.
He will wear pants. Yeah, pants or t-shirt.
Ay, maliit na, nasanggi pa. <laughs>
Alam, may naligaw na isda na ano, oh.
Mm-hmm.
Anong isda yan?
Isda sa bato.
Ano ba pinagkaiba ng isda sa bato, isda sa ilog?
Pareho lang yun dahil isda sa dagat. Huwag kang malito.
<laughs> Ano ba yan?
Kala ko magkakaiba yun. Eh, bakit tawag sa kanya?
Hindi. Na nakatira kasi sila sa bato.
Ano? Mga coral, gano'n kaya tinawag siya?
Enlighten us, guys. Enlighten us.